Super happy ang social media personality na si Rendon Labador nang muli siyang makabalik sa Facebook. Nitong Lunes, October 2, muling nagbabalik sa naturang social media platform ang kontrobersyal na self-proclaimed motivational speaker matapos ang pagkakabura ng kanyang account noong September 7. "I'm back, na-miss nyo ba ako, kumusta kayong lahat, Pilipinas," bungad ni Rendon. Dagdag pa niya, "Lablab muna tayong lahat, ayos ba?" Makikita ang mga hashtags na #LabLabLabador at #StayMotivated sa post ni Rendon. Kwento pa niya sa comment section, masarap raw sa pakiramdam ang magbago. Hirit pa ni Rendon, ang sarap pala magmahal. Matatandaang noong nakaraang buwan lang nang magreklamo ang social media personality ukol sa diumano'y pagmamas report ng madlang people sa kanyang social media account. Una nang nawala ang TikTok account ni Rendon at pagkatapos ay ang kanyang Facebook page naman ang nawala. Marami naman sa mga netizens ang nagdiwang sa pagkawala ng kanyang ibang social media accounts dahil na rin sa hindi na makatarungang pamumuna nito sa mga artista sa social media. Sa kanyang nakaraang interview sa talent manager na si Ogie Diaz ay humingi na ng tawad si Rendon sa kanyang mga nasagasaang mga artista gaya nina Michael V. at Vice Ganda. "I'm apologizing, I'm trying to be perfect, ngayon naman nakikinig na ako, marami akong opportunities, marami naman akong nasaktan din naman talaga, iyon din naman yung regret ko talaga, I'm trying to be better," sabi ni Rendon. Hanggang dito na lang po. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba.